May nagtatanong, ano nga daw ba ang pananagutan ng employer kapag ka nagkasakit o naaksidente sa trabaho? Karaniwan kasi, akala ng mga empleyado ay may pananagutan ng employer. Pero sa kasamaang palad po sa labor code, wala pong pananagutan ng mga employer kapag ka ikaw ay nagkasakit o na-aksidente sa trabaho kahit pa nasa loob ka ng kumpanya nung ikaw ay naaksidente o nagkasakit. Ang meron po kasing pananagutan sa mga instances na ganyan ay yung Employees Compensation Commission. So, ahensya po yan ng gobyerno na attached sa SSS. Diyan po kayo po pwedeng mag-apply ng mga benefits kapag ka po kayo ay naaksidente o nagkasakit sa trabaho. Pero meron naman pong mga instances, no, na kapag ka ikaw ay malubhang may nagkasakit, no, ay po pwede kang magkaroon ng tinatawag na separation pay. Pero meron po mga rekisitos ang batas dyan. Ito po yan. Ayan po, no, basahin nyo na lang. Pero ang pinaka-importante po dyan ay meron po kayong medical certificate galing sa public, hindi po private, public health authority na ang inyong sakit ay hindi pwedeng mapagamot sa loob ng 6 na buwan. Tapos kayo ay merong not fit to work galing dyan sa Public Health Authority po na yan. At kapag ka napatunayan na sa loob ng 6 na buwan ay hindi ka na talaga pwedeng magamot yung iyong sakit, no, dapat meron kang separation pay, no, na at least isang buwan o kaya ay kalahating buwan ng sahod mo sa kada taon ng iyong serbisyo, whichever is higher. Yan po ay mag-a-apply, sabi ng Supreme Court, ha, hindi lang po sa mga nakakahawang sakit, pati sa stroke, heart attack, osteoarthritis, eye cataract o iba pa. Basta mapatunayan na hindi nagagamot, no, ng 6 na buwan yung iyong sakit, ay po pwede po kayong mag-apply para sa separation pay due to disease.